O, yan na, ano po ito?
Money.
Okay. Ito po.
Tubig.
Okay. Ito.
Kuryente.
Very good. O, yung, ano, bakit kailangan ng tao yung pera? Bakit po?
Para nakabili.
Okay, good. Eh, yung ano, tubig. Bakit kailangan ng tao yung tubig?
Para hindi mauhaw.
Very good. Bakit kailangan ng tao ang kuryente or elektrisidad? Bakit? Para?
Para hindi madilim.
Okay, good. Oh, what is this?
Apple.
Oh, this one?
Banana.
This one?
Grapes.
Grapes. This one?
Cupcake.
This one?
Orange.
Okay. Bakit gusto mo ang apple, banana, and grapes? Why?
Para mabusog. Tsaka maganda sa health.
Okay. Itong orange?
Maganda din sa health.
Wow, very good.